Good morning, good morning, good morning. Kuan guys, medyo init-init ni guys. Mao na nga naa ta sa gawas, guys. Manubig na pud ko, guys, kay murag ni okay-okay ang persimmon nga sige jud tubigan ay ko. So karon guys, naa ta diri sa gawas. Na ako'y kuan oh. Against the light kasi mayroon akong kanigo hibiscus unsa ay gumamila guys, na siya bulak ay na siya puros puros bubulakay na siya guys. Pero ang kuan guys nako, ang rose, namatay siya. Magkuan naman rin mga 6 years na po ni guys, no, namatay siya sa kainit. Pero di ba siya totally patay, pero nalaya gyud siya. Then guys, naatay kon diri ang pinya, wa na, wa jud oh. Wa siya nito. Gwapa kay ni siya last year, wa pa ni nakabunga. Og gani oh, duha sila dinhi akong gitanom ug wa jud nakabunga guys. Unya gwapa ang tanglad. Ako ning harbison para pag winter na ako'y tanglad. Ay, ni kuan na guys, oh, ang lumkwat or lungkwat. Okay na kay siya guys nga di na kainit. <coughs> Sorry. Ah. So yun guys, oh. Murag man siya ni tubo, pero at least gwapa iyang kuan. Gwapa siya ba, dili laya. O guys, ang kuan, naa man ko'y video ani oh. Ni gwapa ang lemon. O guys, dagko na pa yung unya, dagko na siya bunga oh. Na pa isa ka bunga, ya na pa'y bulak sa ubos. Ya ato na siyang gitukuran guys kay magyungyong bitaw siya. So, mo na ang atong kuan oh, kalaman lemon, daghan kay siya og nambulak siya ba, nanalinsing. So, nigwapa siya nga di kay init do. Nya guys, ang mangga nato guys. Nigwapa na pud ang mangga. Kanang diri guys, ang isa ka mangga. Oh, man na siyang mangga. Oh, dako na siya. Nagdala ko og stick guys kay basin nay halas guys ba. Di man gud hibaw-an nga kalit lang naa. Ug ana sila gikan nagmasaag siguro diri. Atong fig tree, nigwapa na pod siya nga sige na og kanang di na kay init. Ug akong tubig diri ni ambak. Ay, napuno na dahil siya. So, ibalhin nato ni sa kuan. Manubig ko guys kay kagahapon mo siya do akong gibuhat. Di man ni kayo init pero kinahanglan sila tubig. Nasipagan ko guys. Gisinisinisipag ako. Takloban lang nato ni guys. Agay, daghan kay mga insekto. Kuan.
Yeah. Takloban nato para. Oy, ayog ambak. May mamba ka. Don't. Oh, nanahaw ko kong kahoy. Nara akong stick. Human ako nanubig diri, guys. Giuna na ako ni. Tanawa, guys, oh. Ni bukad-bukad yung dahon. Ni bukad-bukad nira oh. Pero kinahanglan gid jay siya kanang landong. Atong kamunggay diha oh. Hala, kadaghan gyud kay sa bunga sa kamunggay. Abi ninyo, guys. Kuan, kuhaon din ako ning kamunggay kanang dagko na kay ba na didto ay. Nay dako kay didto oh. Kana guys, inana na kadako kay ngano mas daghan siya og makaon. Kay kuhaon siya kanang niwang-niwang pa na pa diha oh. Mga dagko na day nako na siya kuhaon para ang iya bitong liso, guys, pag ang iya bitong liso kalami na lang gyud kina oh. Na diha, guys, oh, daghan. So ako pa nang padagkoon, guys, nga kanang pagpanit bitaw nimo nga gamay na lang ang makuha sa panit. So mao na, guys, kuhaon day nako na kanang dagko na gyud kayo ba. So kuan mo nila akong buhaton kay daghan siya makaon dahil daghan man ni siya, guys, aprusin para pag winter naghapon ko'y gulay. Daghan kay siya kuan, guys, kanang amo daghan kay siya bunga, daghan pud kay bulak inana day siya no. Tanag diha didto didto gyud oh. Dito gyud asa man na dirang dapita, guys, oh. Oh guys, dang dapita oh, nagpungpong ang bunga. Nagpungpong daghan kayo dira pa gyud oh. Ya dito pa gyud sa front sa balay na kamunggay tulo ka punuan upat. Nagbunga pa gyud siya, guys. Kuan man gud na ako'y amiga ba na siya nga gabi daw na siya labi na mga kanang bunga sa bulak sa kamunggay. Maayo daw kay na labi na ana siya kay na nagkuan siya ba na siya gi-share nga experience. Ana siya nga ayan na ipanglabay. Nay bunga nato di sa kalamansi. Basta kay limpyuhan, maglimpyo gyud ko, guys, kay ngano magtanom ko og sa broccoli, cauliflower, kanang pang full na nga mga vegetables. So tanaw-tanaw lang ta diri bi. Ako na banta plano nako sa talong no kay ako ni siyang putdon. Ako ni siyang ibton pero adi di ay kay kinahanglan na day sa tubig, kinahanglan gyud ay ko manubig. Nya guys, oh, ang atong natay atsal diri, guys, daghan. Unsa man ni atsal? Hala na ladybug. Atsal lagi siya, guys, oh. Nitaas man kay siya, uy. Nitaas kay siya, deserve siya na mulak oh. Ay, nagsagbot na gid kay diri, guys. Busy man gud, guys, bago lang pud mi nakauli kaya karon pa ko nakanhi dinhi. Unya ang atong balantiyong, guys, wa na gyud, patay na gyud siya, guys.
Wa na, patay na siya ang kamuti oh, nani sa kuan. Nana sa yuta na nigawas na gyud ang kamuti sa garde sa kuan akong raised bed. Unya, oh guys, oh, nah, sila nitago diri. Guys. Ah, namulak siya, guys. Oh, namulak. Hala, namulak. Andaman jud nako digtabon nga kanang cello plastic bitaw para pag magkuan mi mag frost, di ra siya kayo. Okay ra man magtugnaw, guys, basta walay frost. Sa frost man sila mamatay. Pero kung tugnaw-tugnaw lang, di man ni mga unsa kong tanom. Dahil na kay kamote diha, guys, oh. So maglimpyo jud ko siguro ugma. Limpyohan jud nako na. So kinahanglan mathan og sayo. Mo na, guys, daghan na kayo ang kamote ay. Kani tinangkong oh. Tambo kayo kong tinangkong ay. Tambo kay tanawan yung tinangkong oh. Gwapa kayo ang iyang mga udlot. Kay nakumpos man gud nako ni. Hala. Guys, namunga na ang talo ang batong diri oh nga nanurok. Oh, namunga na oh. Oh my, namunga na, guys. So naa na pud tay batong na pay nanurok diri nga batong. Na ay nanurok din hang dapita, guys, na nanurok. So ato nang kuanon, maglimpyuhan nato na diha niya atong tanglad, guys, o labong na pud na. Naay udlot sa kamote oh. So gisumahan na pag udlot sa kamote, guys, kay sige na kog salad, ibutang sa gulay, og di nasumhan. Nara atong kuan oh. Ang atong atsal ni taas lagi, taason lagi ani nga atsal. Yang atong mga pinya diha, guys, oh. Na ano, nasagbutan na gyud. Guys, balikan sa nato to akong gi pambutan dito nga kuan, guys, tubig kay tubigan nato. Hala, nidako na ang kuan. Nidako ang talong, kinahanglan lang gyud siya tubig. Kay nako kanang may tabili oh. May tabili kay nako di na siya kuan adto na gyud tungod dito sa kainit unya wa na ko gipang tubigan kay kanilang tapulan tabugawas kong init. Ako din ang tubigan di ay. Hala, namuka na ang kung ano batong. O guys, oh, nay mga bunga din. Nara, guys, oh. Namulak sila. Daghan sila mga bulak. Patago ang bunga ani, oh. Nara oh. Tan-awan ninyo, guys, oh. Hala, daghan kay siya og bulak. Daghan og bunga. So, nanay dako nga bunga, guys. Kani gyud bitaw nga kalamansi no, wa jud ni undang nga bunga. Murag kadto lang laging nag ano last year nga na frozen siya, nag-frost mi pagkatapos natandog ni siya na murag tugna jud kay mi, guys. Imagine sa isa ka semana murag katulo mi mag-frost. So kani sila Di kaging gyud. So karon ako na nibutangan og plastic nga kanang pantabon bitaw sa winter kay kuan na siya ba, kanang di gyud ganahan og kanang tugnaw. Hala guys, daghan pa didto oh, naa pay mga bunga didtong dapita, ambot makita ba. So yun guys. Hala, kung naa bitaw tanom no. Muna guys nga kung naa kay tanom, malingaw jud ka. Mo gani guys nga kanang mulakaw bitaw mi guys, pagkatapos ako na kani sa garden, di man ako sa kong bana. Matus ako sa garden anasan no. Kay ngano, man ko nga kuan lang mga 5 minutes, di gyud na maabtan og 5 minutes guys. Madugay-dugay jud ko kay panan-awon man jud na ako, hala, kumusta naman ang kuan. Mo ni mo na la istoryahon pa. Daghan kay kuan diri ay kanang shells. So guys, on atong kamunggay. Atong kamunggay nibuhi na pod. Okay guys, salamat kay sa inyong tanan guys ha. Mato ko sa kuan. Mato ko sa balikan na ako ang katong tubig didto. Kay napuno na to. Mulang na akong gipakita ang sili, daghan na gyud kay bulak. O puno na gyud guys, nag-awas-awas na. Okay guys, dinhi ra tataman guys. Salamat kay sa inyong tanan. Hanggang sa uulitin. Bye bye. Nag-awas-awas na gyud oh.